Tiniyak ng Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines na laging nakahanda ang kanilang trained emergency responders sa NAIA Terminals. Ito ay kasunod ng papuri na inani ng MIAA Terminal 3 Medical Team sa pangunguna ni Dr. Blesilda Tatad Bustos o Busto matapos nito nga maisalba ang buhay ng isang senior citizen na pasahero kahapon sa NAIA 3. Ayon kay GM Ines, 24 oras na nakaalerto ang kanilang MIAA Emergency Services Team para rumesponde sa kahit anong emergency sa loob ng NAIA Complex at maging sa mga karatig na lugar ng paliparan. Tiniyak din ng MIAA Chief na ang kanilang Medical Division at Fire and Rescue Division na binubuo ng 300 personnel na kinabibilangan ng medical doctors na may iba't ibang specialization. Nurses, nursing aides at firefighters ay regular na sumasailalim sa aviation emergency preparedness. Ito ay bilang pagtalima na rin sa mandato ng International Civil Aviation Organization o ICAO. Ang team naman ni Dr. Busto ay nakatakdang parangalan ng MIAA Management sa flag raising ceremony sa Hunyo. Kasama mo sa NAIA, Radyoman Dos, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN, DZXL 558.